Hello mga kabayans, what's up? This is Mister Riyoh once again. So sa last video ko po, pinakita ko po sa inyo ang rebelasyon ni future Senator Vic Rodriguez kung bakit siya umalis sa poder ng dati niyang amo na si Bangag. Ngayon naman mga idol, ipapakita ko naman po sa inyo ang rebelasyon naman kung papaano binalahura ni Bangag si Duterte Youth Party List Chairman Ronald Cardema. Watch this mga idol.
Magandang uh, hapon sa inyo. Ako po si Chairman Ronald Cardema ng uh, Duterte Youth Party List.
Oh guys, Duterte Youth Party List, okay? Alam nyo na ha?
Hindi ko na kayo bobolahin. Isang linggo na kayo dito binobola ng iba't ibang kandidato.
Totoo.
Yung iba, kontraktor.
Teka lang, legal bang tumakbo ang mga kontraktor? Lalo yung merong mga existing na kontrata sa gobyerno? No?
Yung iba, artista.
Mm-hmm. Madami yan. Yung ginagamit ang kasikatan sa showbiz, sa politika.
Yung iba, influencer.
Mm-hmm. True. New breed of candidates yung mga yan, boss.
Yung iba, baliw.
Sino kaya yung baliw na tinutukoy ni Sir Cardema, no? Pero marami yan. Siyempre yung mga Dilawans, numero uno yan. Basta yung grupo ng mga Dilawans at Pinklawans, certified na baliw po yung mga yan. <laughs> Gaya na lang ng ginawa nila sa last video nila, di ba? Muktang lang, you know?
Yung iba, kung ano lang ang pinapangarap, mangurakot sa Kongreso.
Shout out sa mga buwaboy sa kamara.
Kami po sa Duterte Youth Party List, kasama ko ang aming nominees. Ang masabi ko sa inyo, hindi na namin kailangan mangako. Yung iba ginawa na namin sa Kongreso. Kay Congresswoman na Cardema, in twenty-eight years, siya ang kauna-unahang kongresista na nagbalik ng anti-N P A, anti-subversion bill sa Kongreso para ang inyong mga anak, apo, pamangkin ay hindi ma-recruit ng mga makakaliwang grupo sa kanilang uh, paaralan at sa inyong komunidad.
Mm-hmm. Wow. Sana nga po sinusunod yan, boss, para maging safe ang mga anak nating lahat sa recruitment ng N P A sa mga state universities. Di ba?
Ngayong kongresong ito, si Congresswoman Cardema uli, ang kauna-unahang kongresista na nagbalik ng death penalty bill.
Mm-hmm. Yan talaga ang dapat, boss. Yan po talaga ang dapat na ibalik, yung death penalty na yan.
Hindi yung kalokohang death penalty bill lang ha. Noong panahon ni Pangulong Rodrigo Duterte, merong nag-attempt magbalik ng death penalty for drugs alone. Kasi yung presidente anti-drugs, para sumipsip ba? Ang death penalty bill ng Duterte Youth Party List ay sinasama na lahat ng ayaw nyo sa ating lipunan.
Totoo.
Rapists, mamamatao, kidnappers, traffickers, heinous criminals, and plunderers.
Tama, di ba? Yan po talaga ang dapat na death penalty mga idol. Yung kasama na lahat, pero mukhang malabong maipasa yan, boss. Kasi pag naipasa yan, ubos silang lahat sa gobyerno. Sigurado yan.
Walang mag-a-attempt ng iba sa Kongreso at Senado. Tayo lang sa Duterte Youth Party List ang nagpasa niyan, ang nag-file niyan sa Kongreso.
Totoo yan mga idol. Kaso walang pumansin. Kasi alam ng mga plunderer sa gobyerno na yan po ang pipigil sa corrupt practices nila. Kaya di talaga nila yan ipapasa. And that is a bad news for us.
Bakit natin ginagawa yon? Naniniwala tayo yun ang gusto ng taong bayan.
Correct.
Ang Duterte Youth Party List, siya lang rin ang sumama kay uh, President uh, Gloria Arroyo at kay uh, Congressman Pulong Duterte sa pagboto uh, sa S M N I, isa niyong kasamang news outlet.
Mm-hmm. Nice.
Finally, ang masabi ko sa inyo, ang ating nominees ay mga tunay galing sa U P, sa P M A, P N P A, Philippine Science High School. Hindi lang yung nagtaas ng placard at natawag na youth leader. Ang ating mga kasamahan dito, kaklase ng mga tinyente ng pulis at sundalo, kaya alam nila kung anong pakiramdam ng mga sundalo na ayaw sa peace talk at gusto matapos na ang laban sa N P A.
Mm-hmm.
Muli, mula po sa Duterte Youth Party List, kami po ay nagpapasalamat sa opportunity ito.
Maraming salamat po.
Nice, nice. Alam nyo guys, binoto ko to noon, iboboto ko to ulit ngayon mga idol. At sana po iboto nyo rin. Okay ba?
Tanong po for the media. Meron po magtatanong? Dwight?
Wala yata ah.
Jean? Philstar dot com. Sir? Si Jean po. Ah, Dwight pala, sorry.
Sir, can you just list your, enumerate your nominees?
Congresswoman Cardema, who is a reservist officer, Vice Chair of Defense in Congress and is, and is from U P.
Mm-hmm.
Uh, Ron Bawalan, who is from the Philippine Military Academy. Berlin Lingua, who is from the Philippine National Police Academy. Bea Lapitan, who is from the Philippine Science High School, and others, madami.
Nice. Ibig sabihin, hindi basta-basta ang mga nominees ng Duterte Youth Party List mga idol. That's good.
Ang masabi ko sa inyo, yung iba nagtaas lang ng placard, youth leader na yung tawag. And alam niyo naman kung sinong kalaban naming youth group sa Kongreso at kung sinong, uh, kung kanino sila nagsaside. Kami, nagsaside kami sa ating mga tropa ng gobyerno against youth recruitment ng N P A. And to proudly tell you, we are siding with President Rodrigo Duterte and Vice President Sara Duterte.
Yes, you should. Dahil dala nyo ang pangalang Duterte. Kaya tama lang talaga yun, boss.
Kaya nga ako natanggal sa National Youth Commission eh, kahit fixed term ako. Dahil sumama ako kay Vice President Sara Duterte sa kanyang budget hearing, after two days, pinalitan na ako. Imagine
Mm-hmm. Imagine that, di ba? Naktanto ko ah.
that, fixed term, pero tinanggal sa gobyerno, di ba?
Hmm.
John?
Sir, good afternoon. Uh, masama po, sir, loob niyo kay President Marcos na natanggal kayo?
Anak na. Putragis na question yan, no? Ang cute eh. Ikaw kaya ang tanggalin ng ninong mo sa isang organisasyon na magkakasama kayo, anong mararamdaman mo? No? Taragis na journalist na nagtanong yan. Parang nang-aasar pa yung pagkakatanong niya eh, no? Masama ba ang loob mo, sir, kay President Marcos? Buset na yan.
Alam nyo, hindi ako galit sa ninong ko, Bongbong Marcos.
Mm-hmm.
Naintindihan ko yung politika sa bansa. Pero masabi ko sa inyo, mula U P Diliman, nung R O T C Corps Commander ako sa U P, Marcos loyalist kami ni Congresswoman Cardema.
Mm-hmm. O M G. So meaning, isa rin sa mga nabudol to si Sir Cardema, mga idol. Oh, My God. Well, welcome to the club ng mga nabudol ni Bangag, sir.
Head ako ng U P Vanguard Fraternity, U P R O T C, and senior brad namin si Ferdinand Marcos. Kaya sa kakaunting Marcos loyalist sa U P, kami na yon,
Mm-hmm. Pucha, ang tindi, no? Kabrad niya pa pala si Bangag. My God.
mga youth leader na Marcos loyalist. Pangalawa, noong twenty sixteen, talaga nagkampanya kami for Bongbong Marcos. And natalo si Senator Bongbong Marcos.
Mm-hmm.
Ako, na-appoint ako sa National Youth Commission ni Pangulong Rodrigo Duterte simula twenty seventeen hanggang twenty twenty-one. Lahat ng activities namin sa National Youth Commission, talagang ang guest of honor si dating Senador Bongbong Marcos.
Mm-hmm. Wow. Listen up mga kapatids, nagsalita na rin si Sir Cardema sa wakas. Makinig kayo sa mga revelasyon niya. Game.
Tulong ko na lang sa idol ko na hindi nakaupo bilang Vice President.
Imagine that, no? Idol niya pa pala si Bangag, no? Ang sakit nun, idol. Tinanggal ka sa National Youth Commission tapos nabudol ka pa. Damn. I feel the pain, sir.
Umatin kami ng lahat ng patawag nila, dinner, Christmas parties, and maalala ko, yung kaisa-isang Christmas party nila during pandemic, isa lang congressman ang umattend. Duterte Youth Party List Congresswoman Cardema and our family.
Mm-hmm. So, ibig sabihin, malapit na kaibigan pa pala ni Bangag to, sina Sir Cardema, no?
Noong twenty twenty-one, dahil kinakapatid ko si Sandro, Duterte Youth Party List allocated our assistance funds to Ilocos Norte para tulungan si Sandro.
Mm-hmm. My God. Imagine that, no? Damn.
Talagang Marcos loyalist kami. Nangangampanya kami and lahat ng effort ginawa namin dahil naniniwala kami kay dating kay Senador Bongbong Marcos at kay Pangulong Rodrigo Duterte. From twenty sixteen to twenty twenty-two, ang ating gobyerno ay uh, full of appointees ng Pangulong Duterte na Duterte Cayetano. Noong twenty sixteen, Duterte Marcos talaga kami.
Mm-hmm. Yep, it's true. Marami talagang Duterte Marcos noon nung di pa alam ng lahat na budol-budol man si Bangag.
So masabi ko sa inyo, yung, yung pakiramdam namin nung tinanggal ako ni Pangulong Bongbong Marcos.
Yep. Sobrang sakit nun, sir. Kasi una, full support ka kay Bangag. Pangalawa, naging ninong mo pa pala si Bangag. Pangatlo, family friend kayo. Pang-apat, edi close pala kayo sa Marcos family. Tapos binalahura ka lang, no? Malamang wala sa bokabularyo ni Bangag ang depth of gratitude, no? How sad.
Sa tingin ko sa buong gobyerno ng Republika ng Pilipinas, ako lang yung nakikipag-away sa mga makakaliwang kongresista.
Yes, you should. Kasi anti-pulahan tayong lahat eh. Kaya dapat lang talaga nakalabanin natin at tutulan po natin sila, sir.
Lahat ng kaya ko itulong mula National Youth Commission, itinulong ko sa aking uh, idol, sa aking uh, ninong, Bongbong Marcos.
Mm-hmm. Ouch.
Hindi ko naisip na yung magtatanggal pa pala sa akin sa N Y C nung naupo na ay si Pangulong Bongbong Marcos. To think na he is the author of the N Y C law. Siya yung naglagay ng fixed term provision sa N Y C law.
Mm-hmm.
For twenty-eight years, walang presidente na umupo ang nag-attempt na palitan yung mga opisyal ng N Y C dahil merong fixed term provision ang N Y C law ni Congressman Bongbong Marcos.
Mm-hmm. Pucha, matindi pala talaga si Bangag, boss, no? Kung ganon. History pala kayo kung ganon. Kauna-unahang presidente na nagtanggal ng opisyal ng N Y C at kauna-unahang opisyal na tinanggal ng presidente na may fixed term sa N Y C or National Youth Commission. Oh, Grabe, no? History yun, boss.
Ang kauna-unahang nag-violate ng batas ni Bongbong Marcos ay si Bongbong Marcos.
Oh my God. What the F, di ba? Imagine that. Sarili niyang batas ang binayolate niya at sa close friend niya pa. Ganyang kabalahura si Bangag, mga idol. Ang lupit, di ba?
To think na paalis na ako in three months time, after paglilingkod ng anim na taon sa National Youth Commission, wala kayong mahahanap kahit bahid ng korupsyon, kahit piso sa N Y C.
Mm-hmm. Imagine that kind of attitude ni Bangag, no? Grabe. After what he did, yun ang isusukli sa kanya. What the F, di ba?
Naibalik natin ang Sangguniang Kabataan noong twenty eighteen. Minobilize natin lahat ng youth leaders ng bansa, Boy Scout, Girl Scout, C A T, R O T C, kadete na lahat ng academies para sa nation building.
Mm-hmm.
Humina yung youth recruitment ng N P A sa limang taon ni Pangulong Duterte. Mula eighty-nine guerrilla fronts, pito na lang ngayon. Wala na yung mga balangay.
Wow. Good to know that, boss. Saludo po ako sa inyo.
Nag-contribute tayo, nag-extra effort tayo para sa nation building at paglaban sa N P A. Yun ang aking overtime job sa N Y C.
Mm-hmm.
Anong binigay sa akin after six years of good service sa National Youth Commission, na yun yung ahensya na ipinantulong ko kay Senador Bongbong Marcos?
Oh, My God. What the F. Grabe pala talaga si Bangag, no? Grabe tong revelasyon na to, guys.
Tinanggal ako. Three months paalis na ako. Wala man lang pasabi. Sana ko sinabihan ako, Ronald, mag-resign ka na kasi Duterte ka. Okay lang. I will, uh, abide by the guidance of President Marcos. Hindi, nalaman ko na lang sa balita, pinalitan ako. In violation of his own law. Kaya masabi ko dyan, kung kayang baliwalain, labagin ng Pangulong Bongbong Marcos yung kaisa-isa niyang sikat na batas, N Y C law, what more for other laws and rights of the Filipino people?
Tama. Putragis na yan. So meaning, si Bangag pala talaga ang pinaka-worst balahura at pinaka-pangit na naging presidente ng Pilipinas, mga idol. Well said. At the right place, at the right time, sir. Saludo ako sa'yo.
Yan masabi ko, yun ang saloobin ko na hindi ko nasabi. Kung ano yung itinulong ko kay Pangulong Bongbong Marcos nang walang kapalit mula National Youth Commission, mga youth events namin, siya ginagawa namin bisita, pinagmamalaki namin siya, siya pa pala yung tatanggal sa akin. Ako naniniwala, madami lang nagsulsol kay Pangulong Bongbong Marcos at siguro bilang presidente, busy na siya sa napakaraming problema ng bansa.
Mm-hmm. Sabay kambyo eh, no? Well, kung iisipin natin na wala siyang sariling utak, well, that would make sense. Pero hindi eh. Baka nga napag-isipan niyang tanggalin ka nung mga oras na lumilipad siya sa alapaap eh, no? Siguro naman nag-gets niyo yung sinasabi ko, no? Nasa alapaap siya nun doy eh. Oh. At tanggalin ko si Cardema, pare. Duterte yun eh.
<laughs> Parang ganun eh, no?
Pero sana man lang, pinag-resign na lang ako. Hindi yung nag-violate pa ng batas, di ba?
Tama. Wala eh. Walang hiya eh.
One last quick question. Miss Bless from Business Mirror. Go ahead, Iha.
Hello, good afternoon. Ah, gusto ko lang tanungin na if mabigyan ulit kayo ng another term sa House, do you think makaka-affect yung pagiging Duterte supporter nyo sa pakikipag-work sa Marcos admin given na may alitan sila recently?
Yun. Salamat naman at merong nag-question na may katuturan, no? Akala ko lahat ng mga journalist na nagtatanong sa mga press con, eh puro mga bugok na eh.
Thank you.
Ako, sa tingin ko, pag ibinoto ka ng taong bayan, ang gusto mong kakampi ay yung taong bayan. Hindi ka boses ng nakaupong Pangulo.
Correct. Tama.
Pangalawa, kami, talagang naninindigan kami kay Pangulong Rodrigo Duterte. Inaantay nga namin mag-file. Kung pwede pa as senator bukas eh.
Again, you guys should do that. Dahil dala nyo ang pangalan Duterte eh. Alangan naman kalabanin nyo si P R R D. Di ba? Nang dala-dala nyo ang pangalan niya o family name nilang Duterte sa party list nyo, di ba? Ang pangit naman ng ganun. So, dapat talaga ganun talaga, guys. Dapat talaga ganun talaga yung mindset ninyo dyan sa party list na yan. Siyempre, Duterte Youth Party List niya eh. Di ba?
Kasi kami naniniwala, nung panahon ni Pangulong Rodrigo Duterte, nilabanan niya lahat ng kriminal, ng mga teroristang N P A at mga kalaban ng gobyerno. And we benefited from that.
True.
Ngayon, nagbalikan na yung mga kriminal, drug lord gusto maging mayor.
Tama. Yep, only in the Philippines, boss.
Yung mga napapatay, nakikidnap na bata, wala pa rin nagsasalita. Hanggang ngayon, ang dami nyo nakikita sa social media, ang dami nyo binotong boses ng bayan sa Kongreso at sa Senado, wala man lang isang nagsasalita tungkol sa korupsyon, tungkol sa mga nawawalang bata, tungkol sa pagkalat uli ng droga. Duterte Youth Party List, ibinabalik ang death penalty para sa kanilang lahat. Panindigan para kay Pangulong Duterte at Vice President Sara Duterte.
So nalaman po natin kung gaano kabalahura si Bangag, mga idol. Grabing revelasyon din po ito. Tila ba hinubaran ng maskara ni Sir Cardema si Bangag sa mga sinabi niya dito. Imagine ang dami niyang naitulong kay Bangag, no? Tapos in the end, putya parang dinuraan lang siya ni Bangag sa pagtanggal sa kanya dito sa National Youth Commission or N Y C, no? Grabe. Imagine si Bangag mismo ang lumabag sa sarili niyang batas. Di ba? Grabe talaga. Hindi ko ine-expect na mas malala pa pala sa inaasahan ko ang kanyang attitude. At dito ko lang din nalaman na wala pala sa bokabularyo niya ang salitang debt of gratitude. Walang utang na loob.